Kilala ko na po ang ating welcome si Kapitan Manny Alba.
Good morning, good morning. Sa mga opisyalis ng Caparas, Riverdale, Luherco, at saka sa Osang, no? Siyempre, magandang umaga din sa ating mga nagagandahang lalaki na opisyalis ng PasigCity. Magandang umaga po, Mayor Vico Sotto, kay Vice Duto Jaworski, sa ating masipag na Congressman, Roman Romulo. Palakpakan po natin sila. Ito ay may magandang programa, may magandang proyekto ang ating butihing Mayor. Ito ay pakikinabangan natin dito sa ating lugar. Ito ay kung saan ay alam nyo naman, mahirap pasukin itong ating lugar ng truck. Kaya sa pamamagitan ng ating mga city officials, sila po ay tayo sa ating ng dry standpipe na kung saan ay dyan po dadaloy ang tubig kung saan pamatay na sunog sa ating. Kung sakali, ha, huwag naman sana sapagkat napakahirap ang mga nasunugan. Di ba? So dahil dyan, bigyan natin ng isang bagong palakpakan ng ating mga city officials sa magandang mga proyekto na binibigay po sa atin.
Pasig City Vice Mayor Dodot Jaworski.
Thank you. Magandang umaga po sa ating lahat, kay Mayor Vico Sotto, kay Congressman Roman Romulo, kay Kapitan Manny Alba, sa ating mga kagawad na nandito. Siyempre, ang chief natin ng City DRMO, kay Sir Brian Wong, andito rin ang engineering department natin, kay Engineer Arta Geronimo, sa ating pong lahat. Magandang magandang umaga. Good morning. Magandang araw talaga ito, no? Alam niyo, itong project na to talagang sabi ko nga, hindi, sana ito ay isang bagay na although nandyan, sana hindi, pagdasal natin hindi magamit, di ba? Pero ang mahalaga eh handa tayo at andyan yung 15 fire, ano ba tawag dyan? Fire boxes ba ang tawag dyan? Or, ha?
Cabinets pala, fire cabinets natin, no, ready, no? So again, katulad ng nabanggit kanina, hindi po kasi makapasok yung sa truck dito, no, fire truck, no. So with this, no, 15 fire cabinets po nakakalat dito sa looban natin, sa apat na homeowners, 400 mahigit na pamilya ang mapoproteksyonan natin. Makikiusap lang po ako, no, dahil meron na po kaming mga na-install na ganyan sa iba't ibang lugar. Minsan yung ibang mga bata pinaglalaruan, minsan nababasag, minsan nasisira, yung iba pinag-iinteresan pa yung mga bakal-bakal. Tandaan po natin, pag yan po ay nasira at pag may sunog dito, pamilya po ninyo ang masasaktan. Kaya sana pagsabihan natin yung mga bata, no, na alagaan po natin ito dahil ito ay para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin dito sa inyong lugar. Muli po, isang magandang umaga. God bless po.
Maraming salamat po, Vice Mayor Dodot Jaworski. Ngayon naman po, pakinggan natin ang mensahe sa atin ng butihing Congressman Roman Romulo.
Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una po, no, talagang maraming salamat sa pagsalubong rin po sa amin ngayon umaga. Alam ko marami rin kayong magawain pero andirito po kayo. Sa totoo, maganda rin kasi ito dahil nagkaroon kami ng pagkakataon na makausap kayo. Pero sa totoo, Mayor Vico, Vice Dodot, kanina nung umikot tayo, Kap, umikot tayo kanina dito, ano, nagulat po ako na talagang ito yung isa sa pinaka marami na nakita ko at pinakamalawak na may dry standpipe. Sa totoo po, hanggang dun pa sa dulo meron eh. Kaya Father Adam, medyo mapapa-exercise ka ngayon. <laughs> Medyo marami-rami. Pero sa totoo po, no, itong dry standpipe, napaka-importante po nito dahil talagang wala naman pong ibang paraan eh para makapasok dito ng madali. Pero sa pamamagitan po ng dry standpipe na ito, eh, wag lang, sabi nga ni Vice lagi, wag dapat magamit, wag sana magamit. Pero maganda na po na preparado lang po tayo. At kanina narinig ko rin, binanggit nila Sir Ronald na dapat matutunan natin yung paggamit. Ang pinakamaganda po dyan, lahat po tayo mag-participate kasi hindi naman natin alam eh kung sino yung aabutan na nandito sa panahon na hindi sana mangyari. Kaya dapat lahat alam paano gamitin. Kasi ang ganda po, may sistema po talaga yan para mabawasan po yung damage. Una-una sa mga minamahal sa buhay. Pangalawa, sa property. Di ba? Dapat masigurado natin yon. Pero siguro samantalahin ko rin yung pagkakataon po na ito, no? Dahil sa totoo, malapit na rin po tayo sa PCGH. Sa totoo po, no, uumpisahan na po yung maliit na construction po dun sa loob para mabuksan na po yung Malasakit Center. Kung maalala po ninyo, Nung una kaming nanungkulan dito, binuksan po namin tatlo ni Mayor Vico, Vice Dodot, yung Malasakit Center sa Rizal Medical Center. Pero marami nagsasabi sa amin na siyempre minsan mas malapit talaga pumunta PCGH. At sa totoo po, no, ang daming yung mga facilities dito medyo na-upgrade na rin po. Yung mga chemotherapy dito, na-upgrade lahat po yun. Yung mga kwarto po dito, na-upgrade na po lahat yan. At naintindihan namin, di talagang dito pupunta. Kaya kailangan may mga requirements lang ang Department of Health. Yun naman gagawin natin para maiayos na po natin at maumpisa na po by this year sana yung Malasakit Center na yan. Pero sa totoo po, no, nababanggit ko yung Malasakit Center, pero sa totoo, hopefully po, no, na-introduce na rin po yung sistema dito sa mga hospital natin na basta meron kang PhilHealth, may no balance billing na. Di ba? So dapat po talaga wala nang babayaran o bawas na bawas na. Again po, no, itong mga to nababanggit ko lang, although nandito tayo para sa dry standpipe, pero sa dami po natin dito, magandang pagkakataon na mapag-usapan rin yung mga bagay na ito kasi hindi natin alam pag nangailangan po tayo talaga ng emergency. Si Vice Dodot kanina, hopefully, ano, may bagong programa si Vice Dodot na babanggitin sa isang ibang pagkakataon, mabanggit mo dito yung sa Pag-asa. Sa Pag-asa Scholars. Kasi maganda rin po yun. Dalawa lang naman talagang dapat natin tutukan, yung kalusugan at yung tinututukan ninyong edukasyon. So, sa ibang pagkakataon, magkakaroon din nun. Alam ko, dry standpipe, pero sayang kasi yung pagkakataon na makausap po kayo dito na alam ninyo na may mga hakbang po talaga na para maiayos natin. Ang pinakaayaw lang po natin kasi, sa totoo, yung sistema na papunta na po tayo sa sistema na hindi na po kayo dapat kailangan lumapit sa mga politiko. Kailangan po na institutionalize na para sa ospital. Pagdating po ninyo doon, dapat doon pa lamang ay yung gastusin, matulungan na kayo ng buong buo. Hindi kailangan po na pumunta pa kayo sa isang politiko na, again po, sinasabi rin naman po ni Vice at ni Mayor to, hindi naman namin pera yung ginagastos. Di ba, pera ng taong bayan. So ayusin natin yun, pati yung sa education natin. Mayor Vico, ngayon, ano, nag-umpisa tayo dati, 12,000 scholars. Ngayon, papunta na sa 25,000 scholars na ang lungsod ng Pasig. Mabanggit ko na rin, yung PLP, libre na rin po yung tuition fee dyan. Simula nung dumating kami, libre na yung tuition fee dyan. Tapos, nung ginawa ni Mayor Vico dyan, no panahon ng pandemya, meron kang connectivity allowance na hindi na tinanggal, na tuloy-tuloy na rin po yun. So, libre na tuition fee dyan, meron pang connectivity allowance yung binibigay sa ating learners. Again po, no, lahat ito patungo dun sa gusto natin na since ang ginagastos natin, pera ng taong bayan, Ito naman ginagastos talaga dito sa Pasig, pero kahit dati naman po pera ng taong bayan, kailangan, hindi na kailangan pumunta pa sa politiko ang mga tao para humingi ng tulong. Pero ngayon araw po ha, huwag natin kalimutan, kailangan natin matutunan paano gamitin yung dry standpipe. Muli po, magandang umaga po at mabuhay po ang lungsod ng Pasig.
Maraming salamat po, Congressman. Ngayon naman po, pakinggan natin ang nagbigay inspirasyon sa atin sa pag-agos ng pag-asa. Walang iba ang ating butihing Mayor Vico Sotto.
Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Kamusta po kayo? Parang masasaya po tayo ngayong umaga. Ano? Father Adam, maraming salamat po. Alam ko pong sawa na po kayo sa amin, pero nandito pa rin po kayo. Si Father Adam ngayong linggo, araw-araw po namin kasama dahil araw-araw may ina-inaugurate po tayo at may binibless si Father Adam na dry standpipe. At ang laging pinagdadasal ni Father Adam ay sana wag nating magamit yung <laughs> dry standpipe natin. Pero mabuti na po yung handa tayo kaysa naman po mabigla tayo isang araw. Ano? Lagi natin pinagdadasal na hindi magkaroon ng sunog. Yan ang isa sa pinakamahirap sa lahat, ano, masunugan. Pero mabuti na po yung handa tayo na kung sakali man na magkaroon ng sunog ay hindi na ito lumaki, maagapan ito, magawan po kagad ng paraan ng mga bombero natin. Kaya po natin ginagawa. Nakita nyo naman po nung ginagawa, alam nyo naman po kung saan siya nakalagay, ano? Hanggang sa dulo at sa mga sulok, meron po tayo. Yan po ay project na naisipan ng ating DRMO at ini-implement ng ating engineering. Yan, nandyan po sila sa gilid. Maraming maraming salamat po sa inyo. At engineering po natin, hindi lang dry standpipe po yung proyekto dito, ano, kundi nakikita nyo naman po yung mga ibang ginagawa po dito, yung hinokongkreto po sa may sapa po natin. At siguro sa susunod na mga panahon, mas marami pa po kung ano yung mga pangailangan din natin. Nung dumadaan po ako, papasok po dito, ay nakita ko po ang mga urban garden natin na project kasama ng sentro natin, pero alagaan po ng ating mga HOA. Sino po sa inyo ay tumutulong sa urban garden po natin? Ayun, halos lahat. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyo. Napakaganda. Ano? Napakaganda po at mapapakinabangan natin. Yan naman po ang mas importante. Maganda tingnan, maaliwalas, malinis, at magagamit din natin, makakain <laughs> natin yung mga anihin po natin mula doon. Ano? Kaya sana ano, palaguin pa natin yung urban garden natin. At kung may maisip pa kayo ng mga ibang proyekto na gusto niyo pong mangyari po dito, ay willing na willing po tayo na makipagtulungan. Ang isang napag-usapan po namin nung papasok nga po kami dito, nakasabay ko kasi si Kong papasok, yung mga wires po natin, yung mga medyo matagal na rin natin problema sa Meralco. Ngayon, pagka-private kasi, Sinubukan namin ni Engineer Art ako sa ng Meralco, ayaw po talaga nila gawin yung sa loob na eh. Hanggang dun lang sila sa meter wall natin. Ano? So sabi ko po, kung may effort na po yung apat na samahan po natin dito, apat na HOA, ay para hindi po kayo masyadong mahirapan sa pag-aayos ng mga wire o ng mga kable natin, tutulong po ang engineering department. Humihingi lang po ako ng Hingi lang po ako kasi apat po yung samahan, eh, para hindi na po malito yung engineering department namin. Hingi lang po ako ng isang point person kung sino pong pwede naming ka-coordinate. Yan po, yung mga engineer natin, naka-uniform naman po sila. Mamaya, kausapin nyo na lang po sila kung sino pong point person natin. Sana isa na lang po yung kausap namin para i-schedule natin yung paglilinis natin ng mga wire. Lilipat lang natin kasi nagpagawa na rin kayo ng poste po ninyo. Pero sayang naman yung poste kung hindi sasampay yung mga <laughs> wire sa poste natin, di ba? So tutulong po kami para ilipat po yung mga kable natin, tanggalin na natin yung mga dead wires po natin. Ano? Gaya ng nabanggit ni Kong at ni Vice, marami po tayong mga proyekto, mga ginagawa po, yung sa PCGH, yan po, yan talaga ang takbuhan natin pag meron tayong problema sa ating kalusugan. Bukod sa mga nagawa na nung nakaraang taon, yung supply building na pinaayos po natin, yung mga kalsada, yung mga susunod po na, yung kalsada, yung waiting area, na yan din yung isa sa nagiging problema natin, ano, na yung mga nag-aantay sa pasyente, medyo nahihirapan kasi medyo masikip po. Nakapunta na naman po kayo sa ospital natin. So yan po yung mga next project natin sa PCGH. At syempre yung no balance billing, tuloy-tuloy po yung pag-implementa natin yan. Kaya karamihan, ano, pag pumupunta sa ospital natin, wala na po talagang binabayaran. Pero syempre, mas maganda kung di tayo dumating na sa ospital. Kaya ang pinalalakas talaga natin ngayon, yung primary healthcare or preventive healthcare po natin. Yan naman po, kasama si Cap Manny. Pag may mga kailangan po dito sa Barangay San Miguel, sa apat po na HOA ninyo, ng ating kapitan, hindi naman po nagkukulang yan. Talagang lagi niyang pinapaalala din sa akin kung ano po ang mga pangailangan natin. Kap Manny, may nakalimutan ba ako na gusto natin i-discuss? Siguro yung iba sa susunod na panahon naman, ano, meron na lang kung may mga katanungan, pwede niyo naman kami tanungin bago kami umalis po mamaya. Ano. Diyan po, di ko na patatagalin pa kasi baka napapagod na si Father Adam. Nahiya po ako kay Father. Napakabait po talaga niya. No? Pero muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat at congratulations po sa ating lahat. Thank you po. Ready?
3, 2, 1. Okay. Yes, salamat po.
Yes, ikot na. So, mga kaibigan, napakahaba na.
Ito yung Siamese? Ito po yung huli. Ay, ito yung una bago yung Siamese.
Siamese na po tayo.